So, ang hinihingi ko lang po sa ating mga masusugid na supporter, eh sana po isuportahan nyo po kami financially kasi siyempre hindi ko naman po kayang, kung ako lang, kukulangin po yung sweldo ko para po pakainin itong mga kasama ko ngayon dito na hindi naman sasabihin nagba-bodyguard sa akin, uh, kumbaga parang ano lang, talagang nakikiisa lang dahil alam nilang uh, nasa tama tayo, no? Salamat po sa mga kaparian na nagpaabot po sa akin ng uh, mensahe, sa mga ibang pastor. Salamat po sa inyo. At talagang hindi po natin, hindi ko po tatantanan to, talagang puputulan ko po talaga ng sungay itong Iglesia ni Manalo.
Okay, tayo'y muling magbabalik. Nakita naman natin yung video ni Mister Epipanio Labrador. Habang tumatagal, nakikita natin na siya'y talagang nalilito na. Hindi niya alam kapag binabanggit niya si kapatid na Eduardo V. Manalo, buong Iglesia ni Cristo ang kalaban niya. Gusto niyang i-separate na mayroong Iglesia ni Manalo at mayroong Iglesia ni Cristo. Wala pong Iglesia ni Manalo. Ang terminology niyan ay ginagamit ng lahat ng mga galit sa Iglesia ni Cristo. So kung para sa inyo Epipanio Labrador, magkaiba yung Iglesia ni Manalo at Iglesia ni Cristo, nalilito ka na. Ang kalaban mo ay si kapatid na Eduardo V. Manalo. Automatic, kalaban mo ang buong Iglesia ni Cristo. Narinig din namin na nanghihingi ka na ng pera dahil alam naming yung sumusuporta sa iyo, unti-unti nang nag-back out. So, unti-unti nang nawawala ang suporta sa iyo. Kaya, i-evaluate mo yung situation mo. Kasi pag aabutan ka na ngayon ng kaso na isinampa ng Iglesia ni Cristo, lahat ng mga taong yan na nag-uutos sa iyo, na nagsasaksak sa iyo ng iba't ibang impormasyon na akala mo ay talagang totoo, mawawala yan sila sa tabi mo. Mag-iisa ka na lang. Yan ang isip-isipin mo. Sinabi mong nanghingi ng pera. Pera mula sa politiko, pinatayo ng mga simbahan sa Iglesia ni Cristo.
Wala kang basihan, naghahanap pa kayo ng ebidensya ninyo. Itong mga moves na ganito, kitang-kita na yan eh. Nakita na ng mga tao yan. Nakita na ng mga tao yan na may isang tao ring pinaratangan. Tapos ang mga ebidensya, hinahanap pa. So katulad lang rin ito, sinabi mong ang iglesia nanghihingi ng pera sa mga politiko, pero ang ebidensya hinahanap mo pa. Sinabi mong nagpatayo ng simbahan, ang perang ginamit mula sa mga politiko, naghahanap ka pa rin ng ebidensya mo. So lahat ng pinagsasabi at inuutos sa iyo na sabihin mo, walang ebidensya yan. Pag-isip-isipan mo ng mabuti. Baka pagdating ng kaso at nasa harap ka na ng korte, wala nang susuporta sa iyo. May mga binanggit kang kaparian, may binabanggit kang eagles ka. Baka lahat ng binanggit mo mawawala sa iyo kapag nasa korte ka na. So may nakita rin tayong video ng isang tunay na sundalo, isang retired na sergeant, kung saan tinawanan niya yung appearance mo. Parang hindi niya maintindihan kung ikaw ba'y sundalo, ikaw ba'y ganito, ganyan. Kaya gusto kong panoorin ang video na ito at lahat kayo magbigay ng comment.
Hello mga brother, nagmas ako kasi bungal ako, mga brother. Ano, tingnan. Kilala mo niyo to? To, to mga brother. Oh. Dudong. Si Dudong Butbuton. Ang daming kalaban to mga brother ngayon. Viral na viral ito buong Pilipinas. Sa ginagawa ng tao na yan. No? Agoy, si Dudong. Oh. Mga brother, may napuna ako dito eh. Nagsuot siya ng pangsundalo. Ang kalaban niya ngayon dyan mga brother, si Captain Dado. Nag, nagpa-army-armihan siya oh. Oh, mga brother ha. Nagsuot siya ng bire. Ah, tare. Malapit natin yan ang bire. Nagsuot siya ng bire para siyang nagtitinda ng kamuting kahoy. Tingnan mo kasuotan ng bire niya kung proper yan. Di proper yan. Hindi proper ang pagsuot sa bire. Siyabi ka, hindi ka snappy. Kung gumagamit ka lang, magsuot ka ng sundalo, snapihan mo naman.
Tapos ang mask niya, mas pulis. Pulis. O, pulis oh. Tapos ang kasuotan niya ng jacket na camouflage na plain ito sa harapan. Ang zipper, hindi nag-zipper oh. Para itong sabungero, hindi nagsisipper. Dapat kung proper ka dyan na nagsuot ng uniform ng sundalo, ay lahat magtanong ka sana kung impostor ka eh. Saka sa mukha niya, Pitado, pang babae. Ano ang mukha niya pang babae? Oh, oh, bayot. Na, babae gisi oh. May kamukha siyang artista. Yung tomboy na artista. O, tingnan nyo. Oh, nagsusuot siya ng kasuotan ng sundalo na hindi siya sundalo. May kukulan na. Kaso yan. Loko-loko. Kaso yan. Hmm. Isa pa, nakita ko, hindi ko napuna pa yung uh, uniforme niyang pinagsusuot-suot. Kami kasi, ako, ako Brad, retire ko Brad. Philippine Army, loko ka. Retire kong Philippine Army, loko ka. Ito sa Captain Dado, opisyal yan. Kasi sa amin, kasi sa armed forces, hindi kami, bawal, ayaw namin na pagalitan namin ang isa naming opisyal. Bawal yan, ayaw namin, takot kami. Kaya senior lang sa akin, sa serial, serial, serial number, ay wala kaming karapat, karapatan na patikusin yan. Pero kita ko siya, binati ko siya, pasuot siya ng ah, damit ng sundalo, ang mas niya pulis, binabatikos niya ito, si Captain Dado. Aw, automatic, impostor, nagsuot-suotan ng pangsundalo na hindi mo sundalo ito. Tapos may logo pa ito mamaya, may nakita kong logo niya sa likod. Ginagamit pa niya ang logo ng Armed Forces of the Philippines. Sino ba nagpahintulot nito na logo sa Armed Forces of the Philippines gagamitin niya sa kanyang uh, uh, pagbablog niyang kalukuhan? Ito. At yung kaso pa niya ni, kasalanan pa niya ni kapatid uh, Eduardo Manalo, yon ang pinakamatindi sa lahat. Ako, hugas kamay na ako dyan. Pinagmumura niya. Sinabihan pa niya si uh, kapatid uh, Eduardo Manalo na bayaran daw. Binabayaran na ng bilyon-bilyon ng mga Duterte family. Yun bang sinabi nito ay may katunayan siya na nagbabayad talaga ng pira ang mga Duterte family kang uh, Eduardo Manalo? Pinapahiya niya si kapatid Eduardo Manalo. Ako, hindi ako, hindi ako Iglesia ni Cristo, pero sa ginagawa ng tao nito, talagang ang daming Katoliko na kumakampi dito sa Iglesia ni Cristo sa ginagawa ng tao nito. Kung sino man ang kanyang amo, mag-isip-isip na kayo, masisira lang ang careers ng inyong pagkapolitiko kung gagamitin ninyo ang tao na ito. Mahirap ang tao na ito, hindi nag-isip kahit sa saan niya, hindi nag-isip, imbis na yung kapitbahay ko, boboto sa inyo, hindi na kasi alam kung sino ang sino ang boss nito. O, pakawala ito eh. Ngayon, dalawa ang ano niya. Ah, mayroon siyang kinakampihan, okay lang na. Wala mang problema kung may kinakampihan ka. Okay lang na. Ah, na mayroon tayong rights na mayroon tayong kakampihan. Pero, sa kasalanan niya dyan, wala nang mang, hugas kamay ako dyan. Dalawa ang hinangad dito. Yung views sa kanyang vlog, ito, ito ngayon, nag-viral ito ngayon. Milyon-milyon na ang views nitong, itong, ano to, pan, itong magbibinta ng kamuting kahoy, yung magkakamuting kahoy, oh, dagway, oh. Marami na itong views dahil sa ginagawa niya na ginagawa niya, kinalaban niya ang Iglesia ni Cristo. Sinabi niya na para nagpapakampi pa sa Katoliko na ang Iglesia ni Cristo ay one percent lang daw at ano daw ang binatbat sa Katoliko. Dinamay pa ang Katoliko nitong loko na ito. Nang damay pa. Ano naman? Ito talaga si Inday. Oh, sa babaeng tao. Ano ba ito? Nagdadamay sa sobra ka Marites. Oy, Marites! Tigilan mo Marites yan. Ha? Tangay, tingnan mo yung Marites, oh. Ako, Marites. Ako, ako. Ha? Ako. Ito lang ko, oh. Pero snappy ako. Retire kong Philippine Army. Huwag akong paglulukuhin ito. Ikaw, Army ka ba? Loko ka. Hindi ka kami nagyabang, hindi kami nagsusuot ng ganito. Ngayon, patingin ko sa inyo kung anong kaso nito. Anong kaso nito nagsusuot? Impostor.
Ako talaga, kahit na ako makakita diyan na nagsusuot ng uh, damit ng sundalo, ako magagalit, sitahin ko talaga. Lalo ko ito. Vlogger pa. O, sige kapatid. Panoorin natin ngayon kung anong kaso nito. Dito sa Armed Forces na nagsuot ng kasuotan ng sundalo. Okay, standby.
Paggamit ng ibang tao ng uniformeng ito ay nagbibigay ng negatibong imahe para sa Philippine Army at Armed Forces of the Philippines.
Yan.
Lingid siguro sa kaalaman ng nakararami na pwedeng kasuhan ng sinumang mapatunayang guilty sa pagsusuot ng military uniform nang walang pahintulot o permisyon ng A F P.
Yan.
Pwede silang kasuhan ng paglabag sa Article one seven nine ng Revised Penal Code o illegal na paggamit ng uniform or insignia.
Kaso ka dong. Oh, revised penal code na. Correct.
Pwede rin silang kasuhan ng paglabag ng Republic Act four nine three para sa krimen ng pagsusuot, paggamit, pagmanufacture at pagbenta ng insignia, dekorasyon, medal, badges, patches at identification card na nakalaan lamang para sa mga taga-A F P.
Okay. Talagang nakakatawa at nakakaawang taong ito. Lahat na binigay sa iyong impormasyon, wala ka ng chance na i-validate ito dahil bayad ka nga, binayaran ka, kaya tinanggap mo na ito na totoo. Pero baka darating din ang panahon na makita mo yung ano ang totoo. Hindi naman bagong bagay sa iglesia yung mga taong katulad mo. Noong unang panahon pa lang, may mas malala pa sa iyong mga tao. Pero dahil sa paghanap nila ng ebidensya, katulad niyang ang iglesia mamamatay tao, na talagang sinisiksik mo sa utak mo na totoo. Kung ikaw mismo ang maghahanap ng ebidensya, makikita mo yung katotohanan na hindi totoo yung pinagsasabi mo. Yung mga tao nung unang panahon na naging iglesia ni Kristo, mas mayroon pang malala sa iyo. Hindi lang sila nagsasalita ng katulad na ginagawa mo. Ang iba sa kanila, inaatak talaga nila yung mga iglesia ni Kristo. Kapag sumasamba, binabato, tinataga, yan, yan, istorya yan sa loob ng iglesia ni Kristo na, tulo, na totoong nangyayari. Pero pagdating ng panahon, napatunayan ng mga perpetrators na yon na hindi pala totoo yung sinasabi tungkol sa iglesia, na ganito ang iglesia, na ganyan ang iglesia. Kaya, kaya ang mga taong yun naging iglesia ni Kristo rin. Ikaw man, kung pag-aralan mo ang iglesia, Alisin mo yung sinasabi mong pumapatay ang iglesia, nanghihingi ng pera. Talagang i-approach mo with open mind, makita mo ano talaga ang Iglesia ni Cristo. Ano yung mga tao sa loob ng Iglesia ni Cristo. Iniisip mo mayayaman lahat yung mga tao. Hindi totoo yun. Hindi lahat sa iglesia mayaman. Sa katunayan, ang iglesia ay nagsimula na walang-wala yung mga miyembro. Pero lumago ang iglesia. Hindi dahil sa kakayahan ng mga miyembro, kundi dahil sa kapangyarihan ng Diyos. Pinakita ng Diyos na kahit ganito ang mga iglesia ni Kristo noon, palalakihin niya ang iglesia, palalaguin niya ang iglesia, bigyan niya ng kapangyarihan, bigyan niya ng lakas na higit sa lahat. Ganun ang iglesia ni Kristo. So, Epipanio Labrador, mag-isip-isip ka. Ang tanging kalaban mo sa panahong ito ay ang pag-iisip mo. Inisip mo na may hahabol sa'yo dahil nakalagay yan sa isip mo. Inisip mo na papatayin ka dahil rin yan sa isip mo.
Eh, balik ko ng buti.
Kaya hanggat may panahon pa, hanggat may panahon pa, isip-isipin mo mabuti.
Ayun na tayo, kay oras na tayo.
Kailangan mo ba talagang kalabanin ang Iglesia ni Cristo o alamin mo na lang ang katotohanan para pagdating ng panahon, hindi ka sa kamalian, kundi kasama ka sa mga taong nakakakita ng katotohanan. So, hanggang dito na lang ang vlog natin. Please don't forget to like and subscribe para sa susunod pa nating mga videos.
Bigyan mo pasugo sa Labrador.